Si Vice Ganda ay muling nakapagbigay ng tila pambubuelta kay Kim Chiu sa kanyang segment na Especially For You. Ipinahayag ni Vice, "Paano kung ang nagmamahal sa iyo ay bigla na lang umalis at umayaw, handa ka na ba?" sabay tingin kay Kim. Bagamat walang direktang sagot na ibinigay si Kim Chiu, nagtawanan na lamang siya, ngunit tila may mga taong nakapansin na hindi ito natuwa sa mga banat ni Vice. Mukhang unti-unti na siyang napipikon sa mga biro ng kanyang mga kasama. Isang mahalagang bahagi ng kwento ay ang pagkilala ni Kim sa kanyang personal na buhay, na nais niyang maisama sa kanyang mga proyekto. Matatandaan na isa sa mga isyu na kanyang binanggit ay ang tungkol sa kanilang hiwalayan ni Xian Lim. Ayon sa kanya, ang mga ganitong karanasan ay mahalaga at maaaring magbigay ng inspirasyon sa kanyang trabaho. Sa kabila ng mga banat na ito, patuloy pa rin ang kanilang samahan sa industriya, na puno ng mga biruan at tawanan. Bagamat may mga pagkakataon ng tensyon sa kanilang interaksyon, makikita pa rin ang respeto at pagkakaibigan sa pagitan nila. Ang mga ganitong sitwasyon ay nagdadala ng kulay at aliw sa mga tagapanood. Sa kabila ng mga pangyayari, mahalaga ang pagkakaroon ng humor sa buhay, at si Vice Ganda ay kilalang kilala sa kanyang husay sa pagbibigay ng aliw sa mga tao. Gayunpaman, dapat ding isaalang-alang ang damdamin ng ibang tao, lalo na kung ang pinag-uusapan ay may kinalaman sa kanilang personal na buhay. Ang mga artista ay tao rin at may mga pinagdadaanan, kaya't mahalaga ang sensitivity sa mga ganitong pagkakataon. Habang nakakatulong ang mga banat na ito upang magbigay ng aliw, may hangganan din ito na dapat respetuhin. Sa huli, ang mga ganitong interaksyon ay nagiging bahagi ng kanilang kwento at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Mahalaga ang pagkakaibigan at respeto sa mga kasamahan sa industriya, at bagamat may mga pagkakataong nagiging pahayag ang mga biro, ang tunay na ugnayan ay dapat manatiling buo. Sa bawat tawanan at biruan, naroon ang pag-unawa at suporta sa isa't isa, na nagsisilbing pundasyon ng kanilang samahan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?